Poblacion Market Central. Ayan po, ang laspag na tao. Ayun na siya. Ano ba? Kaya pa ba? <laughs> Okay, ito po yung pinagmamalaki na yung Giant Carabao na sculpture na bakal. Tingnan naman, maganda. Amazing, oh. Bakal yan, oh. Woo, mga scrap. Tapos ginawa niya para maging isang malaking Carabao. Ayan, oh. Wow! Ganda ng pasad dito sa may centerpiece nila rito. Ang ganda. Tapos meron pang kanyon to, kanyon. <laughs> Laki. Tsaka yun. At ito. Welcome to Poblacion Market Central. Ayan, ito yon yung papasok tayo. Okay, suggestion din namin sa inyo pagka sasakay kayo dito, mas maganda kung meron kayong GPS, ano, i-activate nyo para alam ninyo kung saan kayo pupunta.
Google Map. Saan kayo dinadala ng taxi? Hindi kayo nilalayo.
<laughs> Oo nga, tama. Ayos. Dito po kami ngayon sa Poblacion Pasalubong Market, no? Ito yung second floor, ground floor. Marami silang tinda rito eh. Ayun o, iba-iba yung tinda nila. Mga t-shirt, may mga bags, ano ba?
Oo, pasok kayo, sir. Mga t-shirt Davao, mamo.
The Landap Gift Shop. May gift shop din sila rito. Ayun. Ang dami. Tapos ito rin. Wow, dami pala rito, ano? Dikit-dikit, oh. Ano ba bibilin mo? May bibilin ka ba? Ayan, oh. Yung mga humarang, barotsaya, mga handicraft, mga damit. Napakarami pala rito, oh. Ano ba maging souvenir natin? Ano ba to? Damit.
Ayan, baka gusto mo bumili ng ref magnet, Davao.
Siyempre, bibili tayo. Hahanap lang ako ng...
Ah, ito, mga 150 ba yan?
Ito na lang yung sa tag 250, may ano kami 200 na discount.
Mga 150 raw yun. Ako, 250.
Wala kang black?
Ito na lang block namin sa 200.
Ah, ito pa, oh. Marami rin dito. Gaganda, ano? Gaganda ng damit nila, oh. Ito mga sinasabi kanina dun, eh. Mga ethnic na damit, ano? Ang dami, eh. Wow! Saka ito pa, oh. Gusto mo bumili yan, duster? Bili ka kaya?
Ma'am, dito tayo, may mga
Ako?
Oo.
Saudi tayo po.
Bakit ako?
Mga Sir Davao, mura lang dito, ma'am.
Ah, hindi. Gusto mo na.
May discount po.
Ayun, oh. Thank you. Tumitingin na kami. Ito pa. Ang dami. Isang paikot pala to, ano? Ayun pa, oh. Marami rin dun. Tayo. Ah, ito pa. Ah, mga handicraft. Ayan. Daming handicraft. Tsaka mga damit. Hello. Ayun, oh. Oh, laki ng eagle, oh. Hey. Ay, may mga damit. Tsaka ito, mga gamit. Wow, espada. Espada ni Diba. Tingnan niyo naman, ganda, oh. May, tingin na ako dito, ah. Wow, oh. Ito mga ano. Gusto ko nito. Ang ganda. Kaya lang mahal yan, eh. Mga mahal, oh. Ito parang antique shop to ng mga local, ano, ethnic mga collection. Ito, may mga espada. May mga kung ano-ano. May gong. Ayan pa. Stick. Ganda. Omar's Souvenir Shop. Ayan, oh. Ito yung mga, ayun yung kinukwento kanina, eh. Yung mga ganon. Na may banig pa. Ayun pa, dahil pala rito. Oh, amazing. Ito, nakakatuwa ito. Ay, ang ganda nito, oh. Wow. Kudyapi yata, kudyapi. Mga collection ng ano, mga Dabawenyo dito sa Mindanao. Mga instrument, mga damit, mga ito, mga ano naman to. Kaya mga instrumento tsaka yung kanilang mga weapon.
Ayan. Ganda. Nice. Ito pa, oh. Wow. May kalasag po, oh. Hello.
Ano yun?
<laughs> Ayan, titingin lang po ako. Ayan. Nagba-vlog din po ako. Ito po tayo sa Norlicas Antique Shop. Na, mga may collection po sila dito ng mga gamit dito ng mga taga Mindanao. Iba-iba, ano. May mga weapons, may mga instruments, may mga pambahay, may mga belts, at kung ano-ano pa. Ayun. Ganda. Para doon sa kabila din. Ayun, oh. Ano ba tawag doon, ma'am? Ito, yun, oh. Bongo ba yan? Ano ba tawag doon? Yung parang instrument na tambol.
Double drum po.
Double drum. Ayan. Dito po, pagka pupunta kayo sa poblasyon. Poblasyon po ano, ma'am? Poblacion Souvenirs Shop Market. Market dito. Ito po mga mabibili niyo rito. Iba-ibang klase, meron pang mga damit. Ayan. Tsaka may mga colorful na umbrella. Okay, tsaka ito. Mukhang sari manok to. Ito pa. Ayan. Ito pa. Ito. Wow. Ayun, sari manok. Sari manok ba yan? Lalo espada. Dito naman sa kabila, ayan, mga accessories. Tapos dito, mga damit-damit. Mga accessories. Tsaka yung mga antique shop din dito. Ayun, dami. Ayan pa. Ganda rito. Yun, ang mga stores natin dito. Dito rin po sa Poblacion Market Central, meron sila dito mga products ng kakao. Gaya ng tinda nila ma'am, mga cacao bags daw ito. Sa Magara Cacao Bags. Yan. Kakao kami ni ma'am. Hi, morning. Magkano po yung bag na ganito?
Yan 3.5.
3.5. Tapos yung maliit?
Yung maliliit, yan 1.4. Yung wallet namin is 300.
300.
Yung mga coin purse namin is 250.
Ayan. 250, tsaka yung mga earrings.
Earrings 300, 200.
300 to 200. 200 to 300 mga range. So, yan, magaganda, ano? Yan, mga handicraft po ba ta? Mga handicraft daw po ito. Yamang Bukid.
Dito rin, meron din binebenta sila ma'am dito na mga ano, pampasalubong to. Ito po ay turmeric with Ginura. Gynura procumbens. Tikman nga natin. Ayan, tikim. Tikman natin. Refreshing siya, ano. Ito, alam ko ito turmeric, pinanggamot dati sa ano, eh, COVID. <laughs> Pwedeng pang ano, panginom, tsaka pampaganda ng boses. <laughs> Yan. Hi, ito, ito. Yan. Mangosteen.
120.
120 ay suha.
120 din ang kilo.
Ah, kilo. Pag piraso.
Kikiluhin po.
Di akin ay kilo rin.
Mga 80 pesos po magbayad.
Ah, dito tayo sa harapan ng Poblacion Market Central. Sila ate titinda rito. Hi. Ayan, pagka napunta kayo dito, meron mga tindahan dito, mga fruits. Ito meron sila, tsaka mga sweets din, meron din sila rito. Ayan. Sa lahat po ng mga hindi pa nakashare, naka-like, naka-subscribe, naka-comment, naka-follow sa mga platform natin, especially sa YouTube. Subscribe na kayo, hit yung notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga katropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!